Ha? So ayan guys, busy na kami. Busy na asawa ko sa paglagay ng fertilizer sa bukid. So ito naman ngayon yung pang so bali ah one thousand kilos po ang laman nitong rotaplow namin na to. Ayan. Wow, ang ganda po ng araw. So ayan guys, sunduin ko yung asawa ko. Tapos nakahanda na rin tong gagamitin namin panghakot ng onion seedling. So ito, dalawa itong gagamitin namin. So ito yung binili naming bahay ng mga trainee namin guys. Ayan. Tapos dito mo maglalagay yung asawa ko ng uh, fertilizer. So ayan, sinundo ko siya para dadalhin niya dito yung uh, truck na may mga fertilizer.
Ayan, so dito kami maglalagay ngayon. So, ayan yung lalagyan namin ng fertilizer. Tapos yung mga ibang machine namin nandito. Ayan. So, ayan guys, yung dadalhin sa bukid. Mga fertilizer. Tapos si Hari naman, naglalagay siya ng uh, sikanosen. Mga kuryente sa gilid ng bukid bago kami magtanim. Kuryente na pang sa usa.